Para maging aware tayo kung meron man mag-screenshot or mag-screen record ng mga chat natin sa Messenger, turn on natin itong disappearing message. At available lang po ito sa mga account na naka end-to-end scripted. Kung gusto mong malaman kung paano i-turn on ang disappearing message, sundan nyo lang ang video na ito hanggang dulo. Pero bago natin umpisahan, pakipindot nyo muna ang follow button sa tabi ng aking pangalan para lagi kang updated sa mga ganito kong video.
Buksan nyo lang ang inyong Messenger application and then kapag nasa Messenger na kayo, puntahan nyo lang yung account nyo. Halimbawa, ito yung account ko naka end-to-end scripted. Pindutin natin. At pagkatapos ay pindutin lang natin itong eye icon na makikita po sa taas ng inyong cellphone. At pagkatapos ay mag-scroll up lang po tayo, hanapin natin dyan ang disappearing message. And then pindutin lang natin ang disappearing message. At pagkatapos ay ilagay lang po natin siya sa twenty-four hours. Once na naka-turn on na ang ating disappearing message ay makakatanggap kayo ng notification kung merong nag-screen record or nag-screenshot sa inyong mga conversation. At ang kagandahan dito sa disappearing message ay mawawala ang inyong mga chat sa loob ng twenty-four oras kapag nasend niya ito or nabasa niya na. Kung nagustuhan niyo po ang video, isang like, share at follow po ay masaya na ako. At magkita-kita po tayo in my next video.